Good morning guys, andito tayo ngayon sa third floor. Ito na, papakainin natin yung ating mga mollies dito na may kasamang natitirang isang danios, yung kulay pink. So ayan sila. Actually, may nakita na ako rito kagahapon na ano, yung maliliit. Hindi ko alam yun. Kung nakikita nyo guys, ayun o. Nakita nyo ba? May maliit na isa. Ayun o, sa may dahon. May mga kasama yan eh. Mga ilang piraso sila dyan. Check natin kung nasaan yung iba ha. Hindi ko alam kung nakatago o basta ayun lang nakikita natin na maliit eh. Meron lang isa. Kahapon ko ilang piraso yung nakita ko po dyan eh. Na may nanganak dyan sa mga mollies natin na yan. So, andito yung atin. Ito yung sinasabi ko sa inyo guys. So, ayan o. May kasama, diba? Iba yung kulay. Napansin nyo. Ayun yung may mga kulay na yun. Yun yung kasama nung binili ko na yung bagong ginagawa natin breeder. Tapos ayan yung mga anak nila na una nung red na pantail natin. Yung mga walang kulay. Ang lalaki, medyo malalaki na sila. Kung nakikita nyo. Ayun o. Ito, pakakainin natin para makita nyo sila. Ayan. Yung mga walang kulay, yan yung mga unang anak ng guppies na binili ko. Tapos yung apat na may kulay, yan yung kasama. So, dito naman tayo, pakainin natin yung ating mga crayfish dito. Tingnan natin kung maglalabasan sila ngayon.
So ayan guys, simula nung ano yan, isang beses ko palang pinalitan yung tubig niyan. Ginagawa ko niyan, pag bumababa na yung level dun sa ano na yun, marks, dinadagdagan ko lang sila. So ano yung isang crayfish natin. Nakita nyo. May natitira tayong isang red Clark. Ayun, yung kulay pula dyan. Namatay na yung mga kasamahan niya nung nagmulti. Hindi kinaya ng kapangyarihan. Ayun yung isa. Ayun pa yung isa. Nakita niyo yung galamay. Ayun yung red Clarky natin. Nag-iisa na lang yun. So ayan yung ating mga guppies. So siguro by next week, pag ano, mga second half ng March, may mga kulay na yung ang unang itlog na ano natin ng guppies. Tapos hindi ito. Sana dagdagan yung mga mollies natin na maliliit. Pero ayun, meron pa din sa maliliit. Nakita ko isa. Nakita niyo, andito kanina. Ayun yung mga maliliit na kasama dun sa baba. Hindi pa siya visible yung maliliit dito eh. So, yun sila guys. So, sana nagustuhan nyo yung ano natin, video nito ngayon. Pag ano, update ko kayo sa mga susunod pa na mga videos nila. Maraming salamat. Thank you guys for watching.